Uh, hello guys, uh, magluto tayo ng sinigang na buto-buto ng baboy. Ayan ang ating sahog. Uh, may magic uh, ginisa mix. Uh, sibuyas, bawang, at ito may gabi tayo guys. Ayan ang ating buto-buto. Uh, ayan ang ating gulay. Pichay. Alright. Tayo magluluto ngayon. Araw ng linggo, mga kabisdak.
Few minutes later.
Ito na guys, uh, titikman na natin itong ating nilutong sinigang na may gabi. Bago ka tumikim, paki-shout out mo na, shout out mo na yung ano natin. Ah, uh, subscriber ng YouTube channel natin. Ah, okay, okay. O, sa lahat pala ng subscriber ng YouTube channel nito, at saka followers na followers ng ating F B.
May baboy ito guys.
O, pwede na tumikim. Ayos. O, ikaw naman.
Mmm, sarap.
Ah.
Ayos. Yep.